Welcome po kayo sa Inggo News Commentaries kung saan tinatalakay natin ang mga mahalagang isyong may kinalaman sa relihiyon, politika at balita. Samahan niyo po kami.
Tinatrabaho ng Malacanang ang pag-alis sa libo-libong illegal scatter o online gambling websites. Nagbabadya raw kasi ito maging problema dahil sa dami ng nawiwili rito.
Iginiit naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na mistulang bagong virus sa lipunan ang online gambling.
These days, gambling is more accessible than ever. Ads for gambling sites are all over TV and social media. But we're all aware of the dangers that gambling brings, even those who promote it. For true Christians, however, why is gambling wrong?
Sa patuloy na pagdami ng kaso ng adiksyon, pagkasira ng pamilya, at problemang pinansyal na kaakibat ng online gambling, muling umiinit ang diskusyon tungkol sa pagpapatupad ng mas mahigpit na regulasyon o maging ang tuluyang pagpapatigil nito ng gobyerno. Sa likod ng debateng ito, mahalagang tingnan ang posisyon ng mga relihiyosong grupo sa Pilipinas na may malaking impluwensya sa moral at panlipunang pananaw ng bansa. Suportado nga ba ng mga pangunahing relihiyon, kabilang ang Iglesia Ni Cristo, ang pagpapahinto sa online gambling? Yan ang tatalakayin natin at bibigyang paliwanag sa episode na ito. Kaya kapit ka lang at mag-relax at panoorin hanggang dulo dahil may inilaan kaming kanta na patok sa paksang ito. Ang isyu ng pagsusugal, lalo na ang online gambling, ay matagal nang pinagtatalunan sa lipunang Pilipino. Habang kinikilala ito ng gobyerno bilang pinagkukunan ng malaking kita, tulad ng revenue ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR mula sa e-games na umabot sa bilyon-bilyong piso noong nakaraang taon. Patuloy naman ang pagtaas ng mga ulat ng negatibong epekto nito sa mga individual at pamilya. Ayon sa mga ulat mula sa Philippine Daily Inquirer at ABS-CBN News nitong Hulyo 2025, nagpahayag ng matinding pagkabahala ang mga mambabatas at mga lider at kinatawan ng mga simbahan dahil sa pagdami ng mga kaso kung saan ang online gambling ay nagiging sanhi ng pagkasira ng pamilya, pagkaubos ng ipon, pagkabaon sa utang, at pagkalubog ng mga estudyante sa pinansyal na paghihirap.
Dahil sa lumalaking public pressure, nagsimula ng kumilos ang PAGCOR at nag-utos na alisin ang mga billboard ad para sa e-gambling at limitahan ang promosyon sa telebisyon. May mga panukala rin sa Kongreso na inihain ni Senador Juan Miguel Zubiri na naglalayong tuluyang ipagbawal ang e-gambling sa bansa at ang pinadaling access sa mga platapormang ito. Nag-aalala rin si Senador Sherwin Gatchalian at isinusulong ang mas mahigpit na regulasyon. Bukod sa tradisyonal na advertising, lumalaganap din ang promosyon ng mga sugal sa pamamagitan ng social media at mga content creators. Mula sa mga vloggers at streamers sa YouTube, TikTok at Facebook, marami ang gumagamit ng kanilang platform upang mag-endorso ng mga online casino, betting sites, at iba pang uri ng pagsusugal. Kadalasan, ang mga ito ay nagbibigay ng tips o strategies sa paglalaro na nagpapakita ng kanilang panalo na kadalasan ay scripted at nag-aalok ng mga promo codes para hikayatin ang kanilang mga taga-subaybay na sumali. Ang problemang ito ay lalong lumalala dahil madalas na kabataan ang target audience ng mga content creators na ito na mas madaling makahikayat at naglalagay sa panganib ng gambling addiction. Bilang tugon dito, aktibo ring kumikilos ang gobyerno, ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center or CICC, isang ahensya sa ilalim ng Department of Information and Communications Technology or DICT, ay nagsasagawa ng pagbabantay at pagpapatigil sa mga content creators na nagpo-promote ng illegal na sugal. Ayon sa mga ulat mula sa Philippine News Agency at iba pang local news outlets, nitong mga nakaraang buwan, aktibo ang CICC sa pagtukoy sa mga content creators at individual na lumalabag sa pamamagitan ng pag-endorso ng sugal. Pinatitigil nila ang mga ito at hinihingi ang pagtatanggal o pagpapabura sa mga contents na may kaugnayan sa sugal, lalo na kung ang mga ito ay naglalayong hikayatin ng publiko sa iligal na pagsusugal. Sa harap ng mga suliraning ito, malinaw ang tindig ng karamihan sa mga relihiyosong grupo sa Pilipinas. Una na rito ay ang Iglesia Ni Cristo. Ang Iglesia Ni Cristo ay may matibay at di matitinag na posisyon laban sa pagsusugal.
Para sa INC, ang pagsusugal ay taliwas sa mga aral ng Diyos at itinuturing na isang bisyo na sumisira sa individual, pamilya, at lipunan. Ayon sa kanilang mga publikasyon at pangangaral, tulad ng matatagpuan sa incmedia.org, ang pagsusugal ay hindi umaasa sa tapat na paggawa, kundi sa tsansa at swerte, na lumalabag sa prinsipyong itinataguyod ng Biblia na ang tao ay dapat magtrabaho upang kumita. Binibigyang diin din ng INC na ang pagsusugal ay humahantong sa kasakiman, kawalan ng responsibilidad, at madalas ay pagkalubog sa utang na nagiging sanhi ng mas malalaking krimen. Sa katunayan, ang Philippine Arena, bagamat bukas sa mga non-iglesia tenants, ay naglalaan ng karapatan ng iglesia na ipagbawal ang mga aktibidad na lumalabag sa kanilang prinsipyo, gaya ng mga gambling-related events at cockfighting. Kaya naman malinaw na suportado ng Iglesia ni Cristo ang anumang pagkilos ng gobyerno, bagaman wala itong opisyal na pahayag na naglalayong pigilan ang paglaganap ng online gambling, kasama ang pagpapatigil sa mga content creators na nagpo-promote nito dahil sa masamang epekto nito sa moralidad at kapakanan ng lipunan. Ayon naman sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, ay mariing kinokondena ang online gambling at tinatawag itong public health crisis na sumisira sa lipunan at isang bagong salot o virus. Binibigyang diin din ng CBCP na ang pagsasamantala sa kahinaan ng iba para lang kumita ay isang kasalanan at ang paglaganap ng pagsusugal, lalo na sa mga kabataan at mahihirap, ay isang malaking eskandalo. Ang pagtutulungan ng gobyerno at mga relihiyosong institusyon sa laban kontra online gambling, kasama ang pagpigil sa paglaganap ng promosyon nito sa digital platforms, ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagtatatag ng isang lipunang may matatag na moralidad at matuwid na pamumuhay. Sa pagkakaisang ito, mas malaki ang pag-asa na maprotektahan ng mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan, mula sa mga bitag ng adiksyon at pagkasira ng buhay dahil sa pagsusugal. Ano sa tingin mo ang pinakamabisang paraan upang ganap na matugunan ang problema ng online gambling sa ating bansa? Comment down below, mga kapatid, ang inyong saloobin at opinyon sa paksang ito.
Oh. Yo, bata pa lang ako, tinuruan na ako lumakad sa tuwid, di sa bisyo palalo. Habang yung iba ay nalululong sa alak, ako'y nasa pagsamba, puso ko'y malakas. Habang sila'y nasa sugal, tulog at saklaan, ako'y sa kapilya, taimtim na nagdadasal. Pinipili ko ang buhay na marangal. Ako'y Iglesia ni Cristo, buhay ko'y banal. Walang yosi sa bibig, walang bibig sa hangin. Di ko kailangan ng droga para lang gumaling. Kahit anong uso, di ako nadadala. Paninindigan ko'y matibay, di basta natitinag pa. Disiplinado, tunay na paninindigan.
Some other churches, they don't tell you something.
Walang bisyo, di ko yan kailangan. Pag sinabi ng Diyos, iwasan mo yan.
You got a church that has an administration that closely monitors.
Ako'y sumusunod, yan ang aking kasunduan.
They just teach us the Word of God, encourage us to follow and to obey.
Walang bisyo, walang bisyo, Iglesia ni Cristo ako, walang bisyo. Di ko kailangan yan para sumaya. Sa paglilingkod ko, buo na ang saya. Walang bisyo, walang bisyo, tapat sa aral ng Diyos, walang bisyo. Habang buhay kong ipaglalaban to, ako'y Iglesia ni Cristo, walang bisyo. Walang bisyo, walang bisyo, Iglesia ni Cristo ako, walang bisyo. Di ko kailangan yan para sumaya. Sa paglilingkod ko, buo na ang saya. Walang bisyo, walang bisyo, tapat sa aral ng Diyos, walang bisyo. Habang buhay kong ipaglalaban to, ako'y Iglesia ni Cristo, walang bisyo. Ako'y malinis, ako'y payapa, di ko kailangan ng masamang gawa. Ang katawan ko'y templo ng Diyos, kaya di ko sisirain sa maling landas. Hindi uso sa akin ang bisyong mapanira. Ang alam ko lang aral na matuwid at dakila. Pagtapat ka sa Diyos, tunay kang malaya. Ako'y Iglesia ni Cristo, di ako nagpapadala. Kahit anong tukso sa paligid, ako'y nananatili sa buhay na matuwid. Ang lakas ko'y galing sa pananampalataya, hindi sa alak, hindi sa droga, hindi sa sigarilyo, wala. Pag sinabing mali, di ko pinipilit. May respeto ako sa sarili, sa langit. Kaya sa mga kabataan, pakinggan nyo to. Tayo'y Iglesia ni Cristo, ipakita sa mundo. Hindi kailangang magpakasama para lang magmukhang astig sa mata. Ang tunay na tapang nasa paglilingkod. Sa Diyos ako'y buo.
Ako'y matatag, bro! Walang bisyo, walang bisyo. Iglesia ni Cristo ako, walang bisyo. Di ko kailangan yan para sumaya. Sa paglilingkod ko, buo na ang saya. Walang bisyo, walang bisyo. Tapat sa aral ng Diyos, walang bisyo. Habang buhay kong ipaglalaban to, ako'y Iglesia ni Cristo, walang bisyo. Di kailangang magpakasama para lang magmukhang astig sa mata. Ang tunay na tapang nasa paglilingkod. Sa Diyos ako'y buo, ako'y matatag, bro! Walang bisyo, walang bisyo. Iglesia ni Cristo ako, walang bisyo. Di ko kailangan yan para sumaya. Sa paglilingkod ko, buo na ang saya. Walang bisyo, walang bisyo. Tapat sa aral ng Diyos, walang bisyo. Habang buhay kong ipaglalaban to, ako'y Iglesia ni Cristo, walang bisyo. Ako'y Iglesia ni Cristo, tapat, malinis, walang bisyo. Proud ako sa buhay kong ganito, Iglesia ni Cristo, hanggang dulo.